Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus para sa Mayo 23, 2025. Sa araw na ito ng Mayo 23, ikaw ay nasa isang mahalagang punto ng enerhiya at malalim na pagninilay sa sarili. Ito ay panahon upang yakapin ang katotohanan ng iyong damdamin, saloobin, at mga pinagdadaanan sa loob mo. Ang enerhiya sa iyong paligid ay tila nagbibigay sa iyo ng lakas upang alisin ang anumang pag-aalinlangan na matagal mo nang kinikimkim. Sa kabila ng katahimikan ng iyong panlabas na anyo, may dumadaloy na matinding puwersa sa iyong kalooban na handang sumabog, isang lakas na nagmumula sa iyong hangarin na ipahayag ang tunay mong sarili. Ang iyong tinig, bagaman mahinahon at banayad, ay nagtataglay ng kakaibang kapangyarihan. Kaya nitong hipuin ang puso ng ibang tao, magbigay inspirasyon, at magpapaalala sa iyo na may malalim kang impluwensya sa mga taong nakapaligid sa iyo. Huwag mong maliitin ang kapangyarihan ng iyong presensya, dahil ito ay isang regalo na hindi taglay ng lahat. Habang ikaw ay lumalakad sa landas ng araw na ito, hinihikayat ka ng universo na kilalanin at ipagdiwang ang lahat ng iyong tagumpay, maliit man o malaki. Sa mabilis na takbo ng panahon, kadalasan ay nalilimutan nating huminto upang tanawin ang ating mga pinaghirapan. Ngunit ngayon, may pambihirang pagkakataon kang lumingon at balikan ang mga hakbang na iyong tinahak. Ang bawat tagumpay mo ay bunga ng iyong tiyaga, katatagan, at matibay na paniniwala sa sarili. Hindi mo kailangang humingi ng pahintulot upang kilalanin ang sarili mong progreso. Kung pipiliin mong ibahagi ang iyong mga kwento ng tagumpay sa iba, hindi lamang ikaw ang maghahayag ng liwanag, kundi ikaw din ay magiging ilaw para sa iba, lalo na sa mga nangangailangan ng inspirasyon. Sa araw na ito, may panawagan ng langit para sa isang pagbabagong magmumula sa loob mo. Panahon na upang iwanan ang mga lumang gawi na hindi na tumutugma sa iyong kasalukuyang landas. Huwag kang matakot na tumapak sa teritoryong hindi mo pa nararating. Sa halip, yakapin mo ang panibagong sigla na dala ng pagbabago, at hayaang dalhin ka nito sa mga karanasang makakapagpalawak ng iyong pananaw at kakayahan. Ang pagtanggap sa bago ay hindi nangangahulugang pagkalimot sa nakaraan, kundi isang matapang na hakbang ng pagtitiwala sa sarili at sa kapalaran.
Sa bawat pagsubok at paglalakbay, may mga aral kang matututuhan na hindi matutumbasan ng kahit anong pananatili sa komportableng lugar. Mahalagang bigyan mo rin ng pansin kung paanong ang papuri, lalo na mula sa iyong sarili, ay may kakayahang baguhin ang takbo ng iyong pag-isip. Sa bawat sandaling kinikilala mo ang iyong halaga, ipinapaalala mo sa iyong sarili na ikaw ay may kakayahang magdulot ng kabutihan sa mundo. Ang positibong pagtingin sa sarili ay nagsisimula sa mga simpleng salitang magaan sa puso, magaling ako, karapat-dapat ako, at may halaga ako. Ang ganitong pag-uusap sa sarili ay hindi kayabangan, ito ay paggalang sa sarili. Kaya't ngayong araw, pagsikapan mong magsalita ng may kabutihan, pagmamahal, at paggalang sa iyong sarili. Hayaang ang lakas na dulot ng papuri ay magsilbing gabay mo sa isang araw na punong-puno ng pag-asa, inspirasyon, at kagalakan. Ang mga susi ng swerte para sa araw na ito ay ang kulay na berdeng oliba, isang kulay na sumisimbolo ng panibagong buhay, paghilom, at kapayapaan. Ito ay magdadala sa iyo ng balanse at kaliwanagan sa gitna ng mga emosyonal na hamon. Ang maswerteng bilang mo ngayon ay 12 at 33, mga numerong nagpapahiwatig ng espiritual na paggising at lakas ng kalooban. Para sa maswerteng gawain, subukang isulat ang iyong mga naabot sa isang journal at pasalamatan ang sarili mo para sa bawat hakbang na natapos mo, gaano man ito kaliit. Makakatulong ito upang mapalakas ang iyong tiwala sa sarili at maipaalala sa iyo ang lalim ng iyong paglalakbay. Bilang pagtatapos, ang araw na ito ay isang paanyaya para sa iyo na buksan ang puso sa sarili mong paglalakbay. Hindi mo kailangang maging perpekto, hindi mo kailangang palaging malakas. Ang mahalaga ay patuloy kang kumikilos, kahit paunti-unti. Patuloy kang umaangat kahit may dala kang bigat. At sa bawat hakbang mo, tandaan mong hindi ka nag-iisa. May liwanag sa bawat dilim, may aral sa bawat luha, at may pag-asa sa bawat pagsubok. Yakapin mo ang kabuuan ng araw na ito bilang isang regalong puno ng posibilidad. Panatilihin mong bukas ang iyong isipan, buksan mo ang iyong puso, at hayaang dalhin ka ng enerhiya ng ngayon sa isang bukas na mas maliwanag, mas matibay, at mas ikaw. Ang iyong araw ay may dalang biyaya. Tiwala sa sarili, pagmamahal sa sarili, at pagkilala sa sarili, iyan ang mga bitbit mong sandata. Lumakad ka ng may paninindigan. Umupo ka ng may pasensya. At ngumiti ka dahil karapat-dapat ka sa lahat ng mabuti. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw.
Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.